May padala. Ay, nako, gumanda ang ano natin ngayon, ang ating araw mga kainags, ano, sumikat si Haring Araw. Kaya yung mga snow na bumagsak kagabi, natutunaw na. Pero dito kasi natabunan ng mga ano eh, ng bahay kaya hindi masyado natunaw. Meron kasi ako nakitang package na dumating. Buti na lang bago tayo pumasok sa trabaho, nasilip ka agad natin sa bintana natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pasok tayo mga kainags, ano? Ganda ng araw, grabe. Yan ang ating harapan, ano. Hindi ko na sinobel kasi manipis lang naman yung snow eh. Hindi ako makapaniwala, no? Matapos ang isang araw na madulas, ma-snow, na nakakatakot, madilim ang panahon. Tapos kinabukasan, ito na nga yun. Ganda na ng araw natin, ano? Ang sarap lumabas, kaya lang may trabaho tayo. Yan, ito yung kinakatakutan natin mga kainags, ano? Yan, no? Pagka lumamig na naman yung panahon, ito talaga dapat mawala yan. Kasi pagka hindi nawala yan, lumamig ang panahon, madulas yan. Madudulas yung ating sasakyan. Nako. Pati pagka tatapakan natin yan, nako, sigurado katulad yung nangyari sa atin dito, oh, di ba? No nakaraan, nadulas tayo dito, naglilinis tayo ng sasakyan natin, ano? Tsaka tingnan nyo mga kainags, ano? Linis yung sasakyan talaga pagka mainit ang panahon, ano? Yan, delikado yan, no? Yan, dito tayo nadulas no nakaraan. Ito yung black ice. Oh. Ito yung sinasabi ko kasi pagka black ice mga kainags, ano? Natatakpan siya ng snow. Kala mo snow lang, pero yung ilalim niyan black ice. Kaya pag natapakan mo, madulas yan, no? Ayan, no? Madulas yan. Yan, yung black ice na natapakan natin no nakaraan. Nandyan pa rin hanggang ngayon. Tara, pasok na tayo. Baka malate ako. Sarap mag-drive nito. Ganda ng araw. Mag-aalas 2 pa lang ng hapon ngayon mga kainags, ano? Tapos yung mga daan natin, yan, mga snow na yan, nagpuputik. Ayan, kita nyo, no? Pag tumalsik sa mga sasakyan natin yan, eh talaga namang madumi yung mga sasakyan natin. Actually, mga sasakyan namin ngayon, madumi. Kasi nga dahil sa mga putik na snow na yan, ano? Yan. Ganyan siya pag natunaw ang snow. Eto, parang ano, no? Parang umulan. Dahil basa yung mga daanan natin, ano? Pero ang ganda tingnan, grabe. Ang sarap lumabas, ang sarap gumala. Kaya lang, ano, nakakalungkot, may pasok tayo, ano? Pero okay na yan, importante, maganda yung daan natin ngayon. Yan. Nakakatuwa tingnan, no? Wow. Sarap maglakad nito. Sarap maglakad kasi mainit ngayon mga kainags, ano, positive ang ano natin ngayon, temperature. Dapat talaga dito meron kang ano, no, may alam mo na merong water, yung windshield washer, yung windshield natin, windshield washer.
Kasi minsan akala mo may tubig pa yung windshield washer natin eh. Wala na, tapos nalagyan ng mga putik. Yung itong windshield natin eh, <laughs> walang lumalabas na windshield washer sa na fluid, no? Nako, laking problema yan. Hindi mo makita yung tinatakbuhan natin, yung dinadaanan natin. Grabe yung daan, ano? Kita niyo yung daan, ano? <laughs> Parang spring na, sana spring na. Hindi pa pwede, syempre hindi pa sumasapit yung Pasko eh. <laughs> Pasapitin muna natin yung Pasko. Tapos sana ano, January tunaw na yung ice, ano? Tunaw na yung snow. Kaya lang yung January, February, December yan, kasagsagan ng ano yan, snow talaga. Pero last year, di ba? Last year, buong December hindi nag-snow mga kainags, no? 2023 December. Hindi nag-snow nun. Nag-snow na lang yung ano, January na. Yan. <laughs> Ang sarap talaga mag-drive mga kainags, ano, pagka ganito yung daan natin, ano. Wala, hindi natin kinakatakutan yung daan ngayon kasi alam natin na hindi madulas. Yan, dito na tayo sa trabaho mga kainags, ano. At babanat na naman tayo ng buto. <laughs> Okay lang yan, ganyan talaga. Para makapagbayad tayo ng mga bills natin. Yun, ako. Hop. Yung apakan natin, make sure. Make sure safe. Kasi yung iba, katulad nangyari na rin sa akin yan. Dati, pag bumaba ako ng sasakyan, wala akong pakialam, babala ako ng baba, kaya minsan nadudulas ako. <laughs> Slide talaga. Yan, kaya ngayon, bago ko bumaba talaga ng sasakyan, eh, I make sure na safe. Walang hassle. Ay, salamat sa Panginoon. Thank you, Lord. Ganda ng araw natin. Yan, tingnan nyo naman yung mga sasakyan mga kainags, ano. Ang dudumi. Ang dudumi ng mga sasakyan. Kahit itim, kitang-kita mo yung dumi, eh, no? Yan. Yung sasakyan natin madumi, pati yung may-ari madumi, gusgusin. <laughs> Nanggigitata. Yan. <laughs> Lasang asin, amoy pawis. Alikabok. <laughs> Dugyot, yan. <laughs> Pero okay lang yan mga kainags, ano. Hindi, mas maganda kasi yung pag masaya ka, parang wala kang masyadong iniisip, wala kang stress. Ganun daw yun mga kainags, ano. Stress free. Laging nakatawa, masaya, walang iniisip, di ba? Kaya papasalamat tayo sa Panginoon dahil nabigyan tayo ng ganyang mindset. Pasok muna ako mga kainags, nako. Dulas ng mga ano, mga snow dito. Kasi oh, pag natapakan mo medyo madudulas ka kasi nag-iiba yung step mo, ganyan, no. Yan, buti dito wala nang ano.
Yun, hi, salamat. Uwi na tayo, mga kainags, ano? Whew, yan, natutunaw na naman yung mga snow, no? Kung napapansin nyo, namamasa-masa na naman, ayan, no? Basang-basa na naman yung snow. Yan na naman yung mga kinakatakutan natin. Tapos pagka hindi natuyo yan, basa yung tubig. O, di ba? Tapos sa lumamig uli ang panahon, yari na naman tayo niya. Kita nyo naman, mga kainags, napapansin nyo ba? Tapos sa pag-uwi ko ng bahay, papasyal ko pa yung mga aso natin kasi naaawa ako sa mga aso natin. Parang buong, buong araw nasa bahay lang sila kasi pag may pasok kasi ako, hindi ko sila naipapasyal, mga kainags, ano? Kaya ngayon, parang meron akong ano eh, nagigilty ako kapag hindi ko sila nailabas. Especially ngayon, kahit napagod ako galing sa trabaho, gusto ko pa rin silang ilabas kasi wala, parang nafe-feel ko yung nafe-feel nila eh, no? Siyempre, ganun talaga pagka naka-attach na sa'yo yung pagmamahal mo sa mga alagang aso. Dito na tayo sa bahay, mga kainags, ano? So nandito tayo sa harapan ng bahay, mga kainags, ano? Kasi yung mga snow na iniwanan natin kanina, hindi pa rin natunaw sa araw kanina. Kung may mga napapansin kayo mga tapyas-tapyas na yan, pala yan, ito lang yung kinaya ng pala natin. Doon hindi na, ayan, oh. Ito lang yung inano ng pala natin, pero itong tigas to, eh, oh. Tingnan, matigas to, no? Matigas to, talagang grabe yung kapit niya, oh. Oh, tsaka tingnan nyo yung snow, para siyang asukal. Yung hail. Hail siya na maliliit na parang ano, parang asukal, buhangin. Oh, teka muna, teka muna, teka muna. Yan, si ano muna, si Saya muna ipasyal natin. Rico! Dulas! Oh my God. Oh. Yan ang sinasabi ko. Nadulas tayo, mga kainags, ano? Oh. Grabe. Teka lang, teka lang. Dulas tayo. Oh my God, nabitawan ko yung cellphone. <laughs> Yan ang sinasabi ko, mga kainags, nadulas ito. Dito, dito, dito tayo nadulas eh. Grabe, grabe ang dulas ngayon. Ah, dyan oh. Oh my God. Buti matibay talaga yung tuhod natin, ano? Kahit papaano. Sandali, sandali. Huwag ka na umikot, Saya. Huwag mo ko hilahin ako. Pag hinila mo ako, madudulas talaga tayo. Bira. Huh, dulas. Konting ingat, konting ingat. Sana pala sinuot ko yung may spike akong ano eh. Sinusuot sa sapatos. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Huwag mo ko hilahin. Ay, nako. Yan, dito tayo. Whew. Ah, grabe, nadulas uli ako, mga kainags. Grabe. Hindi lang nakunan sa video. <laughs> Pero dulas ako talaga. Grabe yung dulas. Oh my God. Ah, pipilayan talaga tayo. Ah, grabe. So dalawang beses, mga kainags, so dalawang beses ako na ano, nadulas talaga. Naitukod ko yung kaliwang kamay ko. Talsik na naman yung cellphone ko eh.
Magpagdating natin sa bahay, magsusuot ako nung ano, yung nilalagay sa sapatos natin para kumapit sa snow, yung may spike. Ay nako, buti na lang hindi tayo. Siguro mamaya pag nagpahinga na tayo, mararamdaman ko yung impact nung ano, naitukod ko kasi yung kaliwang kamay ko eh. Tsaka yung paa ko medyo ano, yung kaliwa. Mamaya siguro natin mararamdaman to pag nakapagpahinga na tayo. Ayun yung mga Christmas light dito mga kainags, ano, pag Pasko. Ayan no, sa mga may bahay no, may Christmas light na. Ganito lang dito eh. Pagka ganitong Pasko, ganito lang, parang wala lang. Yan lang. Oh. Ganyan lang. Parang wala, hindi katulad sa Pilipinas ano. Pagka ganitong Disyembre na, nako, pag malapit na yung Pasko, talaga namang talagang mararamdaman mo yung diwa ng Pasko eh. Ah, grabe. So meron tayong ano rito mga kainags ito. Kung napapansin nyo, merong ano yan, ayun, spike para kumapit sa snow. Yan ang susuotin natin ngayon habang papasyal natin yung mga aso natin. I-ano ko lang, ikakabit ko lang. Yan, malaking maitutulong nito sa atin pagka naglalakad tayo sa ano, sa madulas na daan. Yan. Kaya lang parang kabayo kapag naglalakad ka nito sa semento. Yan, okay na yan. O, di ba? Ganun din dito sa isa. Nako, buti na lang hindi tayo masyadong napuruhan kanina, no? Nabalian ng buto. Dulas tayo. Yan. Ah. Maraming mga ano, may mga collection akong ganito eh. Para pinaghandaan natin pagka ganitong madulas ang panahon, no? Yan. Okay na mga kainags, oh. O, di ba? Yan na siya. Tsaka itong isa. Oh. Okay na. Pwede na tayo dumaan sa madulas na snow. Kakapit na yan. Kakapit na yung sapatos natin sa ano, sa madulas na snow. Yan, meron pa ako rito. Yan, oh. Meron pa ako rito eh. Yan. Pag mga nakasil, talagang bumibili ako niyan. Tara, tara, pasyal natin si Sayon. Yan, tara na, let's go, let's go. Yan, oh. Dito tayo nadulas kanina, yung unang ano natin, dito tayo nadulas eh. Oh. Yan, dito yon. Dito, dito, dito. <laughs> O, ngayon, hindi na tayo madudulas kasi meron na tayong ano, no, ayan, oh. Oh, di ba? Tsaka itong isa. Oh, pantapak sa snow. Let's go, baby. Yan, to madulas kasi ito eh. Yan, oh. Yan, kumakapit na. Ramdam ko, kumakapit na yung ano. Tapos nadulas tayo, yung pangalawang dulas natin doon. Doon sa may mamasa-masa na yun. Let's go, baby. Yan, ngayon, confidence na tayo, confidence na tayong dumaan dito. Kahit nahilahin tayo ni Sayon, kakapit yung sapatos natin sa snow na black, parang black ice, no? Madulas, makinis. Yan, ay, salamat. Nandito tayo.
Doon ako banda nadulas eh. Oh. Ito madulas to eh. Oh, yan, madulas yan. Dito ako nadulas mga kainags oh. Dito, dito. Kasi may mark pa nung, yan ako napapansin niyo, may mark pa ko yan oh. Yan, dito ako nadulas oh. Dito, dito, dito bumagsak yung puwet ko. Diyan. Napapansin niyo, no? Black ice. <laughs> Ay, nako, salamat sa Panginoon. Wala pa naman tayong nararamdaman ngayon sa katawan natin mula nung bumagsak tayo kanina, nang nadulas tayo. Baka mamaya pagkatapos natin igala si Sayon. Ah, yan. Tapos sa pagka dumadaan tayo sa semento, ayan, para tayong kabayo. Ito rin ano, ganda ng Christmas light niya oh, sa harapan ng bahay. Dito na tayo sa bahay mga kainags ano. Ah, pagod ako ah. Yan, so malaking tulong to mga kainags ano, malaking tulong talaga nitong ating yan oh, yung my spike. Yan, my spike na nilagay natin sa sapatos natin. Maganda, confidence tayo sa paglalakad natin kanina. Yan, kahit na dumaan tayo sa ano, sa madulas na snow, walang problema, effective. Yan, grabe, kanina wala ano. Effective, effective, yan. Alright. Ah. Ah. Whew. Lagyan lang natin dito. Ah. Ano? Ha? Lambing-lambing naman ng baby natin na to. Anak! Lakas ng ngala-ngala ni Saya. Nako, laki na ni Saya. Ha? So, dito na si Mahal na Reyna, no? Kakarating lang. Magluluto uli ng ano, sabaw. Nako. Ma, dulas ako. Sakit sa ano, sa balakang. Buti hindi naman napuruhan yung balakang ko. Natukod ko. Pagkadulas ng paa ko, dire-diretso eh. Talsik yung cellphone ko eh.
Madulas nga. Sabi ko sa'yo, madulas.
Nung nadulas ako, ganun kaagad yung cellphone ko. Buti hindi napunta sa bakod ng yung kapitbahay.
Buti hindi ka hinablot ni, hindi ka inano ni Sayon, ni Saya.
Eh, hindi nga eh.
Hindi ka tinangay.
Dulas. Grabe. Siguro kung tumakbo pa si Saya, no? Siguro <laughs> hila-hila ako ni Saya habang tumatakbo siya kasi madulas nga yung daan eh. Pero parang nilalagnat nga ako ngayon. Parang ako tinatrangkaso ah. Bigla akong tinrangkaso.
Eh, doon ka na sa baba. Baka mahawa pa ako.
Kasi yung paa ko tapos yung kaliwang paa ko, parang na ano eh, yung bumagsak ako parang nabigla. Pag, <laughs> no.
Laki mo pa naman tao.
Kaya nga eh, gwapo pa. Lakas pa ng dating. Tapos nadulas. <laughs>
Laking tao mo.
Ano kaya, buti madilim eh, no? Ano kaya kung sa public place ako na dulas ng maraming tao, siguro sabihin nila, ay, laki-laking tao, kahiya. Tapos yung siguro yung mga iba, yung mga chika babes, sasabihin naman ng mga chika babes, ay, ang gwapo naman nung nadulas. Yun. <laughs> Bihira. Hindi, talaga madulas naman talaga ang daan, mga kainags, ano.
Madulas talaga.
Kahit na matangkad ka, kahit na malakas ka, kay gwapo ka, kay hindi. Pag nadulas ka talaga, tinamaan ka ng madulas, na, sigurado. Madudulas ka talaga.
Saya, ano?
Grabe, dire-diretso talaga ako kanina, yo. Pagdulas nung paa ko,
Hindi lang ikaw, maraming nadulas kami kahapon pa.
naglalakad. Oo, dulas, madulas ang daan eh.
Kahapon pa, oo, yung mga kasama ko. Yung mga kasama ko nag-slide din.
Tapos sa slide din sila.
Slide din sila. Sakit ng balakang.
Grabe. Tapos sa una pigi, tapos natukod kong gano'n, no? Buti hindi napuruhan.
Kaya ko, dahan-dahan.
Talagang higa pa ako, talaga napahiga ako. Higa talaga yung ano ko, flat talaga. Pero hindi naman yung una likod ko yung bumagsak. Una muna pigi yung puwet. Pagbagsak. Siyempre, nung alam natin babagsak na tayo, medyo inano natin ng konti. Tapos sa gano'n, no? Kasi pagka hindi tayo humiga ng gano'n, naku, sigurado yung puwet natin, yung balakang natin, baka mabali yan. Kaya dapat pagka bumabagsak ka, marunong ka rin minsan sa ano, yung mga rolling-rolling eh, no? Pag bumagsak ka, medyo alam mo rin yung mga pagbagsak mo. Kaya medyo nagagamit natin nung time na naglalaro tayo ng basketball, mga kainags, ano? Kaya medyo may ano pa rin tayo, aware. Ah, pero bukas, baka maramdaman natin yung sakit, no? Ay, nako po. Ah, my Jesus Christ. Hello! How are you? Ay, dali lang. Masakit ang aking kaliwang paa. Yan, nako po, Panginoon. Yan, magandang araw ulit sa inyo, mga kainags. Ano, kagigising lang natin. At nako, ito na nga ba yung sinasabi ko. Yung kaliwang paa ko, medyo merong mild sprain. Yan, naramdaman ko na yung ano, may masakit. Di ba bumagsak nga tayo kagabi? Ay, kaya naman tumayo. Kaya lang, pagkagising ko talagang ramdam ko. Tsaka kanina, kaya ko naman, nagagalaw ko naman. Ayan, oh. Kaya lang meron talaga. Pahinga ko muna to. Tsaka parang nilalagnat ako, sinisinat ako. Mayroon akong konting sinat. So mga kainags, ano, hanggang dito lang muna yung vlog ko. Papahinga muna ako. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.